So, ayan nga po guys, magandang morning, magandang buhay mga mare. So, ito na nga po guys. Today guys is mag-a-apply na naman po tayo ng NBI. Kasi po, kailangan natin ihabol sa mga uuwi ng Pinas para po makatipid. So, sa mga kukuha po ng NBI guys, kailangan nyo po ng picture. Ayan. Nagpicture po ako guys doon sa mga booth-booth po sa may station. 6 euro lang po siya. Madali lang po siya gawin sa mga hindi po nakakaalam kung saan po merong mga booth na pwedeng mag-pictures para po sa ating 5 by 5 cm po na kailangan para po makakuha po kayo ng NBI. So ayan po, tumbukin nyo lang po yung Renfe station and then lalabas kayo papunta sa exit po papuntang Plaza Universitat. So yun lang po guys, napakadali lang po, pindot-pindot lang po. Meron naman pong instruction kung paano po gagawin ang pagpipicture po natin. So kailangan yung buhok lang po guys nakalikod and then wala po tayong suot na earrings. And of course guys, dahil kukuha po ako ng SPA, so kailangan po natin magdala ng Xerox po ng ating pasaporte. Ayan. So dahil NBI tsaka SPA ang kukunin ko, so kailangan ko ng dalawang copy po ng passport. So ayan. So sa mga nag-aayos po ng dokumento para po sa arraigo laboral, ayan, kung gusto nyo pong asikasuhin na kayo po mag-aasikaso sa inyong pasaporte, but make sure lang po na merong magdadala sa Pilipinas para mapa-red ribbon lang po ito guys. So, ang NBI po dito guys sa may embassy, sa may konsulado is only 25 euro. And then pag kukuha rin po kayo ng SPA, 25 euro lang din po siya. And then kung may uwi po ng Pilipinas, ipadala na lang po natin yung ating mga dokumento at papared ribbon po natin doon sa ating mga kamag-anak or kaibigan sa Pilipinas. So ang requirements po na kailangan dalhin kapag kukuha po kayo ng NBI is photo po, pictures, 5 by 5 cm and isang Xerox copy po ng inyong pasaporte. Yun lang po. Maraming salamat. So ngayon po guys, ayan, pupunta na po tayo sa konsulado para po tayo ay pumila. So, see ya! So, pwede rin naman guys, kung ayaw nyo po ng hassle, 150 euro lang po ang bayad para po magpaasikaso ng NBI po sa Pilipinas. Marami po tayong contact dito sa Barcelona para magpaasikaso po ng NBI for only 150 euro para po sa mga yayamanin. So dahil ako guys is masikip pa rin ang bulsa hanggang ngayon, kaya gagawin natin our own. So ayan, see ya! Ayan nga. So ayun guys, andito lang po tayo sa konsulado. Ayan, wala pong pila kaya mabilis po yung ating transaction. So ayan guys, maging estudyante muna tayo, pila-pila.
Nga guys, tapos na tayo. Ayan, ang hirap tanggalin ng mga ink sa kamay. So, ang dami-dami-dami. So, thank you so much. Bye! Yan lang po masishare ko for today's video. Bye! Have a good day!